Ay naku mga besh, alam niyo na ba ang latest chika? Grabe talaga, mainit-init pa to. Si Barbie Forteza ay may napansin kay David Licauco sa bagong pelikula na Samahan ng Mga Makasalanan. Aba, hindi lang ito simpleng observation ha, may kilig factor, may papuri, at may pa-sentimental pa. Ready na ba kayo? Let's go! So ayun na nga, naganap ang premiere night ng pelikula noong Abril Diaz at syempre present ang kapatid nating si Barbie. Hindi na nakakagulat yan dahil si David Licauco ang bida. Eh di ba sila ang tinaguriang barda na talaga namang kinababaliwan ng marami? Pagkatapos mapanood ni Barbie ang pelikula, ang unang reaction niya, ay grabe, life-changing, eye-opening, breathtaking. O di ba? Akala mo nakaakyat siya ng bundok sa intense ng reaction. Pero in fairness, mukhang may lalim nga ang pelikula. Hindi lang ito basta-basta rom-com o action. May moral, may hugot, at syempre, may David Licauco in full glory. Pero eto na ang main tea. May napansin si Barbie kay David habang pinapanood niya ang buong pelikula. Sabi ko nga sa kanya, bagay sa kanya, pag laging nakangiti. Napansin ko, buong pelikula, lagi lang siyang nakangiti. O M G mga besh, di ba ang sweet? Pero teka, baka may deeper meaning to. Kasi kung iisipin mo bilang si David ay gumanap bilang Reverend Sam, isang character na siguradong may internal struggles, pero panay ang ngiti, sa labas baka may symbolism pa yang napansin ni Barbie. Smiling despite the sins of the world, ganon, char. Pero aside from the kilig, ang bongga rin ng pelikula, ha? Gawa ito ng G M A Pictures at si Direk Benedict Mique ang nagdirect. Eh kung kilala niyo si Direk, alam niyong may kakaibang timpla ang storytelling niyan. Kasama rin sa cast sina Joel Torre, legend, Soliman Cruz, power actor, at marami pang iba. Kaya alam mong matibay ang lineup. Hindi ito basta showbiz-showbiz lang. May lalim talaga. Pero balik tayo sa Barda. Nakakatuwang makita na kahit sa labas ng usual kilig projects nila, suportado pa rin nila ang isa't isa. Si Barbie? All praises talaga? Sabi pa niya, ang galing-galing naman ni Reverend Sam, good job! Aba, proud na proud ang ate mo. Yung may halong admiration at respeto, hindi lang bilang ka-love team, kundi bilang actor to actor. Professionalism at real bond? Check. So ayun mga kachika, kung ako sa inyo, markahan nyo na ang calendars ninyo. Abril nineteen showing na ang Samahan ng Mga Makasalanan nationwide. Support natin si David at syempre ang buong cast. Malay nyo, sa gitna ng lahat ng makasalanan sa pelikula, may redeeming love pa ring matira. Hala, ang lalim ko doon ha. At syempre, abangan natin kung ano pa ang mga susunod na ganap sa Barda. Baka naman may follow-up project na to. O baka naman, real life glow up na. Ay, abangan mga sis. Hanggang sa susunod na chika.